Do you love me? Yeah. I know you want me. Alright. Do you love me? Do you love me? Do you love me? Let's go!
Yo, dito ko sa Antipolo Plaza ngayon dahil may coronation night dito at may kasama tayong one of the candidates. Papakilala ko na, what's your name?
Kimberly Hervasio, but you can call me Chingay.
For you, mahalaga pa ba ang virginity?
Well, sa panahon ngayon, hindi na ganun kahalagang virginity. What we really need is faithfulness and loyalty. If sa boys, kung virgin ang girl, good sa kanila, at kung hindi virgin ang girl, big deal. Balik na rin natin yung situation, di ba?
Kailan ba dapat binibigay ang virginity?
Siguro ibigay mo yung virginity mo sa taong alam mong mamahalin ka at hindi ka iiwan. And of course, dun sa pagkakatiwalaan mo.
Ano masasabi mo sa mga babaeng nagpalaglag, matawag lang na dalaga?
Alam ko hindi lahat mag-agree sa akin, pero abortion should be legal. Why? Kasi hindi lahat tayo handang bumuhay ng anak. For me kasi, my body, my rules. So if I'm not yet ready to have a baby, then it's okay to have abortion, especially kung yung tatay ng bata is not yet ready na mag-provide.
Ano naman masasabi mo sa mga lalaking hindi pinanindigan yung nabuntis nila?
Huwag kayong pasok ng pasok sa mga kuwebang hindi nyo naman kayang panindigan. Nako boys, masama yan.
Hi, what's your name?
I'm Cristel Neris de las Reyes.
For you, sa panahon ngayon, mahalaga pa ba ang virginity?
I think in this generation, it depends on the tradition where you came from. That's all.
Kailan ba dapat binibigay ang virginity?
The right time you can give your virginity is anytime, as long as you think that that person is worth it. That's all.
Para sa mga babaeng nagpalaglag, matawag lang na dalaga, ano masasabi mo sa kanila?
That is a disheartening reality. Hindi natin maiiwasan. We don't know ano yung pinagdadaanan nila, why they made such decision. I'm not the right person to judge them. I think it's God. That's all.
Ano naman masasabi mo sa mga lalaking hindi pinanindigan yung nabuntis nila?
Think about your mom. That's all.
I'm here in one of the candidates. Papakilala ko sa inyo. What's your name?
I am Natasha May Ore po.
Para sa'yo, sa panahon natin ngayon, mahalaga pa ba ang virginity?
Yes, of course. It symbolizes a woman purity, of course, acknowledging the presence of Catholicism po.
Sa tingin mo, kailan ba dapat ibigay ang virginity?
It depends to the person po eh. If ready na po ba, if mahal niya po ba yung pagbibigyan niya nun, and as a respect sa Catholic kapag naikasal na po.
Anong masasabi mo sa mga babaeng nagpalaglag, matawag lang na dalaga?
I am open to abortion, especially to those mga kababaihan na naka-experience na rape. Maipapanganak nga po yung sanggol pero hindi naman siya maipapalaki ng maayos. Kakaroon lang siya ng hindi magandang pamumuhay here sa mundo natin.
Sa mga mapanglokong lalaki, ano masasabi mo sa mga lalaking hindi pinanindigan yung nabuntis nila?
Ang masasabi ko lang, sana maging responsable kayo tao. Maging totoong lalaki kayo.
Hi, what's your name?
Hi, my name is Ampi Panganiban Francisco, your candidate number 22.
Sa panahon ngayon, tingin mo, mahalaga pa ba ang virginity?
Virginity for me isn't relevant. We all have different body types. I just want to say that your body, your choice.
Kailan ba dapat binibigay ang virginity?
For me, when you love the person.
Anong masasabi mo sa mga babaeng nagpalaglag, matawag lang na dalaga?
Again, their body, their choice. Let us start to consider the factors why they did and yun lang.
Anong masasabi mo sa mga lalaking di pinanindigan yung nabuntis nila?
Tanggapin natin yung responsibility. Yung mga lalaki, tinitingnan sila na may great power. So, everything na may great power comes with a great responsibility.
Hi, what's your name?
I'm Riztis Laguera.
Sa panahon ngayon, tingin mo, mahalaga pa ba ang virginity?
For me, no. Para sa akin, it depends on people. Pero for me, it's not matter at all.
Tingin mo, kailan dapat binibigay ang virginity?
Para sa akin, dun sa taong mapapangasawa ko. Kung meron.
Anong masasabi mo sa mga babaeng nagpalaglag, matawag lang na dalaga?
Yung era natin kasi ngayon, parang mapusok tayo lahat. Siguro ang sasabihin ko na lang dyan is proper sex education.
Anong masasabi mo sa mga lalaking hindi pinanindigan yung nabuntis nila?
Alam mo yon, gusto mo lang sa sarap, tapos paghirap, wala na. Wala yun. Ekis yun.
What's your name?
I'm Carla Jane Tercito.
Sa panahon ngayon, mahalaga pa ba ang virginity?
It really doesn't matter for me.
Sa tingin mo, kailan dapat binibigay ang virginity?
Whenever you're ready. Sa minor lang, medyo mag-ano tayo. Whenever you're ready, then go ahead.
Anong masasabi mo sa mga babaeng nagpalaglag, matawag lang na dalaga?
Every woman has the right to do what they want to do. If they want an abortion, if they want to keep the baby, go ahead. It's really not a big...
Mind your own business. Yeah, okay.
Yeah, mind your own business.
Anong masasabi mo sa lalaking hindi pinanindigan yung nabuntis nila?
Go to hell. <laughs> Don't do that, guys. Be responsible, you know? Sabay kayong nag... Dapat sabay din kayong maging responsable sa bata.